Hindi, naglalaba ako.
Alis tayo, ma.
Saan tayo pupunta?
Manood tayo sine.
Ngayon pa, naglalaba.
Mag-grocery tayo, ma. May pera ako, ma.
Ah, wala.
Wala na.
Meron pa yata dyan.
Saan, ma?
Sa wallet mo.
Sa pensyon?
Oo, sa wallet.
May nakuha na, ma? Nasaan, ma?
Ito sa wallet. Hanapin mo lang.
Ito, ma?
Oo, nandyan.
Bilangin mo nga, ma.
Kapal, ang dami. Hawakan mo.
Magkano, ma?
3,000.
3,000?
Oo.
Daan?
Hawakan mo muna.
300, ma?
3,000. It's a play money. One. Siguro, oo. Mga 3,000.
300?
Libo.
Libo?
Oo.
Marami pala, ma. Mag-grocery tayo, ma.
Oh, sige.
Ha?
Oo. Mamaya naglalaba pa ako.
Uy, mag-aantay ako, ha?
Oo, sige.
Aantayin ko, ma. Grocery tayo, ha?
Oo.
Pag matapos
Huwag na manood ng TV. Ay, sine at bingin naman.
Sige, ma.
Oo. Happy. Daming pera. Happiness.